Hello! Kunyari naintindihan natin to, Insik ang ating pasahero. Bakit nga ba nandito ang mga Insik sa Pilipinas? Alam nyo ba kung anong trabaho nila? Online casino ang trabaho nila. Dahil illegal ang online casino sa China, dito sila nag-ooperate ng online casino. Dito, legal ang casino sa atin, online gaming. Kaya ang dami Insik dito na nagtatrabaho.
Ingat, may gawain sa kalsadang daraanan.
Shut up! Ang ingay! <laughs> Sasalita ako. Yan ang mga trabaho ng mga chekwa. Online casino. Dahil legal sa atin, kaya dito sila nagtatrabaho. Sa China, hindi pwede doon, bawal doon, makukulong sila doon. Illegal ang online gaming doon. Yun. Sila yung nag-ooperate dito ng mga online gaming. Mga customer nila din, mga Insik. Iba-iba. Sa ibang bansa, mga foreigner din ang mga naglalaro. May pera rin na involved. Ganun ang mga negosyo, yan ang mga ano nila, trabaho nila. Maganda rin, nakakatulong din sa ekonomiya dito sa Pilipinas, dito sa ating bansa, na dumadami ang madami ang pasahero ni Grab dahil sa mga Insik. Pero hirap mo lang talagang makausap yung mga yan. Hindi marunong mag-English eh. Hirap kausapin. Yan ang mga negosyo nila. Okay. Ito lang yun na hanapin natin. Okay. <laughs> Okay. Iarap na natin. Okay.
Greet natin sila. Ito lang alam ko na lingwahe. Pagdating na, ito na sila, ito na siguro sila nakatambay. Ito. Yan yata sila. Yan. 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 Ito ba yun? Dito ba yun? Okay. Niyaw. Niyaw ma.
Yeah.
Niyaw ma.
我很好。
Okay. Pick up.
要这样？
Orchard Road. Orchard Road? Where?
Ah, oh my god.
Orchard Tower?
就是我不要，我就是不完全。
Yeah.
No. Okay. Ting, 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 ting. Pick up.
还过去那边玩游戏。
那边应该有，那边没水哦，我告诉你啊，那没有水啊。这边也洗不了。他妈那个水一点点的洗澡，这边
那怎么洗？
那边洗澡早上啊，睡醒来洗啊。
我知道，我知道。
之前有洗衣机的吧？有洗衣机啊。
好啊，早
Go.
这不是以前在沙
妈，我没有洗衣机。
洗衣机那边没有，那这个家两个，家的话，啊，
一个深圳本地人，他妈的说做不了，41岁，我他妈那么大，我一直跟他聊，我操！我切他了，我直接切他，说那个，他说哦哦哦。
啊，那个医院也关起来。啊，放不了。
好吧，好吧，这样就有故事了。哈，这个地方很好，不漂亮，蛮漂亮。在这边的话，一个月最高一个月业绩做过多少？说你在这边一个月最高的业绩做了多少？
这边30多万，
最高。
这
Here?
耶，
Yeah.
不会不，我到
Drop, drop.
Saan galing yan?
Galing Eastwood.
Dito lang tayo.
这里，Go go go，
Dito lang. Dito lang daw. Dito lang daw.
啊
就是在这里上，
Ganito lang.
，OK OK OK，
Here. <laughs> Okay.
他说给你，
Go, go, go.
May dala ba yan? Wala.
耶，
Ha? Wala.
Hanggang dito lang, drop lang yan.
没有
Wala ba yan? Drop sa'yo.
Hmm.
Ah, wala. Huwag ka papasok ng pera sa'yo.
哎呀，OK OK，哦，哎，我的妈呀！
Okay, okay. <laughs> Okay, okay. Okay, okay, thank you. Go, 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 go.
<laughs> Go, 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 go. Okay. Ayos. Yan lang. Sa mga nakaintindi ng mga message niya, paki-comment lang sa akin kung anong sinabi niya. Sinabi ko lang ay okay, okay. Okay, okay. In-check natin pasahero. Online gaming ang kanyang trabaho. Yun lang. Sige po. Subscribe po kayo sa akin. Thank you. Thank you, thank you.